Ito naman ay puzzle galing kay ARJAY ALCOS. Marami siyang sinend na puzzle sa atin. So pinapasolve niya sa atin kung kaya nating isolve mga bossing. Mga marami to eh, apat yata o tatlo. O, unahin natin to mga boss. Isunod natin yung iba. Okay, so dito naman, tira ang pula, talo yung itim mga bossing. So ano daw ang ititira ng pula para manalo sa position na ito? O, ito naman ang sagot natin. Ito ang tira natin dyan, pakain ito. Yan. Pakain mo to. Yan. Tapos, pakain mo yung dalawa. Then, atras, kain. Syempre, atras. Kain, atras, dalawa. Ayun. Pagkain ng itim, dadalawin mo siya. Yan. Nakareal ka kahit dalawa lang sa'yo. Pagtira dyan ng black, dito ka lang. O, pagtira dyan, dito ka lang. Pabalikin, sakto pa rin mga bossing. Alright, yan yung una, ano. Sagutin pa natin yung iba pa. Sunod-sunod rin na natin. Ito naman yung pangalawang puzzle na isinend sa atin ni ARJAY ALCOS. Okay. Ganun pa rin, tira ang pula. Tatalunin ang itim mga bossing. Dapat hindi makatabla, no? Tatalunin. Yan ang kondisyon palagi. So, ang itim mo, isang step na lang, dama na ito. Yan oh, bababa na yan eh. Oh, ay, ang tanong, paano tatalunin ang pula itong itim, mga bossing? May paraan pa ba para talunin ang itim sa ganitong formation? Oh, tingnan nyo maigi. Paano nyo tatalunin? Ito yung kanyang sinend sa atin, pangalawang puzzle. Sa unang tingin may kahirapan din, ano? Paano mo nga tatalunin yan? Pag nakadama na yan, tumira ka dyan, dama na yan. Di ba? Pagkain mo, pwede na siyang magpakain dyan. Oh, di ba? Pag nakatabla yan, di panalo. Dito, pwede na siya ring dito. Pwede rin siya dyan. Maraming way. So, anong tira ng pula para manalo dito sa formation na ito? Ang sagot naman natin dyan kay RJ, ganito lang. Dito tayo. Yan. So, pwede siyang dumama kung gusto niya. O pwede siyang tumira ng iba.
Pwede dyan. Halimbawa dyan, kakainin mo lang, dalawa. O, talo yan, oh. Malamang siguro idadama yan. Pag tira dito, idadama niya yan. Okay. Pagdama niya mga boss, ang gagawin mo dito, sasabay ka dito. Sasabayan mo lang. Dalawa option ng kain, pwede dyan. Pwede dito. Mamili na siya kung saan niya gusto. Halimbawa, dito siya. O, dito ka lang titira eh. Pagkain niya, o, tira ka lang dito. Anong nangyari? Baboy, nakulong. O, ito lang naman ang available na tira niya eh. O, wala na. Hindi na makagalaw yan eh. Kasi pababa ang kanilang direksyon. Hindi man pwede umatras ang piyon. O, yan ang sagot doon sa ano ni RJ, pangalawang puzzle. Proceed tayo doon sa pangatlo mga bossing. Ito na yung pangatlo sa pinasa ni Boss RJ Alcos ng mga puzzle. Okay, tira ang pula. Panalo ulit ang pula mga boss. Okay. So, <clears throat> solve ulit natin yung kanyang puzzle na ipinasa. Okay. Ganito naman to, RJ, ang tira natin dito. Dito ako, yan. Ngayon, pag dito ka kumain, matik, kainin ng tatlo. Lamang na agad, no? May bahaw pa dito. Okay, balik natin. Ito ang ating solusyon. Siyempre, dito siya sa libre kakain. <clears throat> Para walang bawi. Yan. Pagkain dyan, pababalikin mo lang. Kain balik. Yan. Tapos, <clears throat> saluhin mo dito. <clears throat> Para pagkain niya, ayun oh, apat. 2, 4, 5. Lamang ka na ng isa dito mga boss. Bawa, dyan siya, dito ka lang. Dito siya, dito ka lang. O yan, mga ganyan. Lamang ka na dyan eh. Pag tira dyan, o, pwede mo na itira to eh. Tapos abante ka dito. Pag dito siya, dito ka. Dito siya, dito ka. Bantay sarado na yan. Pag dito siya, dito ka. O yan. RJ, yung <clears throat> pangatlong puzzle na sinend mo, ayan yung aking solution. May pang-apat pa. Tingnan pa natin yung pang-apat kung meron pa mga boss. Ito yung pang-apat mga bossing na sinend sa atin ni RJ Alcos. Yan. Maganda to. Maraming option na tira. Tira ang pula. Talunin ang itim. Hindi makakatabla. Mahirap na, no? Medyo mahirap. Parang ano to eh. Practical ano lang. Game.
Pag tumira ka kasi dyan, oh, pwede ka niya nang pasukin dito eh. Pwedeng pumasok. Pwedeng pumasok. Pag dito ka naman, yan, papasok na eh. Oh. <clears throat> Saan? Okay. So, ito na ang tira ko dito, RJay ALCOS. Ito lang. Yan. Siyempre, pag dito ka kumain, matik na doon ako. Okay. Lalamang na ako. Balik natin. Kaya pag tira ko dito, malamang dito ka kakakain.
Oo, gabi tayo magpapakabuo.
Kasi libre. Yan, tama. Libre. Lamang siya. Sunod kong step dito, dito naman. O, yan. Pag pinabayaan niya naman yan, di siya nagtakip. Diba, tumira siya dyan. Na doon na ulit ako. O, titira siya dyan. O, diretso lang.
Baka
Okay. O, balik natin ha. Dito ako, dito siya. Siniguro, tinakpan. Yan. <clears throat> Pagtakip niya dyan mga boss.
Tanghali kay sinasabi mo ko.
Lugi na ako isa, no? Pagtakip niya dyan, dito lang ako. O, marami siyang option. Pwede niyang takpan o pabayaan. Dito muna tayo sa tatakpan. Pag tinakpan, dito lang. O, lugi na ako ng isa dyan ha. Wala siyang tira. Pilitan siyang magbukas. Pag binuksan, ito na. Siyempre, pakain. Kain ka ng tatlo. Pagkain niya, kain ka ulit. Abante. O, tira siya dito. Dito ka. Tira siya dito. Dito ka lang. O, dito siya. Dito ka. Papasok. Sasabay. Kain dalawa. Kain isa. Sakto mga bossing, oh. Oh, one on one. Balik natin sa formation. Okay. Pangalawang option na tira. Tira natin. Dito siya. Siniguro, tinakpan. Pagpunta natin doon kanina, nagtakip, no? Natalo na. Pinabayaan. Yan, pwede yan. Yan. Pag dyan naman, ang gagawin mo, ito. Oh, obligado siyang kumain ng dalawa. Ayan. Kakain ka rin dalawa.
Kain siya atras, kain ka dalawa, abante. Yan. Siyempre magpapadama. O, di idadama mo rin. Pag ilag niya, dito ka lang. Para kung sakaling dumama, bibigay mo yan eh. Okay. So ito muna ititira niya, halimbawa. Ayun, dali mo na doon. Lamang ka na dyan. Dito siya. Dito ka. Paano kung dito? Pakain. Oh. Lock. Oh, talo mga boss. Okay. Eh paano kung dito? Dito ka lang. Pagtira niya dyan, kakain ka lang. Pagkain niya, okay. O yan, yan yung solusyon, RJ, sa mga puzzle na sinend mo sa akin. Ngayon ko lang na ano, ngayon lang may pagkakataon para i-solve. Busy kasi lagi. Okay, salamat sa iyong mga puzzle. Makakatulong to sa mga viewers ang mga ganitong puzzle, no, na ma-solve. Alright, yun lang mga bossing.